Ah, ate!
Hi guys! Welcome to my vlog again. So, eto naman po ang aking mga anak na si Fred and si Joyce. So, sila naman po ang next na paggagalingan ng ating blessing. Maraming salamat. Thank you, thank you. God bless you both na. Today, mamimigay naman kami ng grocery dito sa Malasiqui. Pero pupunta muna kami dito sa San Carlos para mag-grocery. Ayan, together with Boss D, aking daddy, Lauren. Siyempre, ang aking best actress. And si Lapot. At wala ngayon si Ariel, so ang aking mga assistant ay si Albert and si Alan. Na share a blessing. Dito lagi bumibili ng isda yung asawa ko. So, tignan natin kung magiging mabait sila kay Joy. Si Joy na walang malay.
Ngangara may kin taloran malalaki.
Opo. Ay po, kilo. Una ka 500 na.
Bilang
Salamat po.
Hindi alam sasabihin ni Joy kung paano siya hihingi ng pera.
May ano kayo dyan, te? May tubig po kayo. Tagal na kayo nagtitinda dito, ate? Pwede pong ano, pwede pong makiupo.
Nawala ko po kasi yung wallet ko. Pauwi na po sana ako sa Bayambang kaso nawala ko yung wallet ko. Kaso nung sasakay na po ako ng jeep, wala na po yung wallet. Nawala. Wala ka din yung cellphone ko. Nawala din po yung cellphone ko. Saan ka pumunta, ah? Sa ano po, sa Calasiao. Sa? Calasiao po. Baka po, ano pa rin, pautang ko ng ano lang po, 70. 75 po. Hindi po kasi sa akin to eh. Sa amo ko po ito. Pinabili lang po sa akin. Kaso nawala po yung pera. Tsaka yung cellphone. Baka pwede pong pahiram. Ibalik ko na lang po. Ibalik ko na lang po dito bukas. Okay lang po. Para po sakay na po ako sa ano, dadating na bus. Wala sa panasukan. Wala pa. 75 lang. Ilan po anak niyo, ate? Ate? Lima. Lima po. Ano pong pangalan niyo? Ano pong pangalan niyo? Opo. Lisel. Lisel? Sige po, Ate Lisel. Utang ko to, Ate Lisel, ah. Utang ko.
Pagbibili ka ng isda dito na.
Opo. Sige po. Dito na po, maghihintay na po ako.
Okay na.
Ah, okay.
Ito yung dalaga, 15.
Yung asawa mo po nasaan? Ay, wala. Single mom. Ilang taon po yung bunso ninyo? 7 taon na po. Gano'ng katagal na po kayo nagtitinda ng bangus? Ng bangus po. <laughs>
Tagal na.
Ah.
Hi, ate!
Bibili kayo ng bangus?
Opo, bibili po kami ng bangus.
Bibili.
Hi, te! Binigyan ka?
Ha?
Binigyan ka?
Ano po yung bibili niya? <laughs> Meron tayong 75 pesos. Pamasahe pa-Bayambang.
Oh, actually, naghahanap po kami ng mga mababait na tumutulong din po. Kaya nakala ko kasi hindi nyo tutulungan yung staff ko, kaya pa kami nag-aabang doon. So, Ito pong grocery po na pinamili po namin, ibibigay po namin sa inyo yan, te. Thank you so much po. Marami pong salamat. Ah, ate!
Wala.
Bakit niyo po pala tinulungan si Joe?
Nawala yung wallet niya sa cellphone.
Sa cash ba, te?
<laughs>
Naawa ba kayo sa akin?
Oo. Siyempre, paano siya uwi?
Salamat po. Ayan po yung regalo po namin sa inyo. And ito po pala yung asawa ko. Opo. God bless you, ate. Ano, panoorin niyo po kami sa page namin. Ano po palang pangalan niyo, te?
Crisel.
Crisel Abuang.
Kabuang.
Ayan. So, si Ate Crisel po ay nagtitinda ng fish dito sa Malasiqui. Ayan. Dumadaan-daan kami lagi dito every day. Salamat, Ate Crisel. God bless you po. Yeah, sana po happy kayo. Thank you po.
Thank you, ah.
And I hope masaya po kayo sa aming gift. Deserve niyo yan kasi mabait po kayo.